Come on, come inside. Don't be afraid. I won't bite you and I will bring you to heaven. Come on.
Paano ba to? Ang dami kong bayadin. Hindi ko alam kung saan ako kukuha ng pambayad. Sobrang laki ng mga to. Wala akong trabaho. Sumasakit na yung ulo ko, grabe.
Uy, Besh, alam mo ba, balita ko, marami daw problema ngayon si Barbie.
Kaya nga eh. Hindi ka na nanibago dun sa babaeng yun. Ayaw kasi magsasama sa atin.
Kaya nga eh, sayang yung ganda niya, ayaw magsasama sa atin. Tinan mo tayo, pag ganto-ganto lang.
Ang dami pa natin laging customer.
Yes!
Tara na, puntahan na natin.
Tara na, ayain natin. Mm-mm, tara.
Uy, Beshi! Kamusta ka na? Namiss ka namin.
Tagal mong walang paramdam, ano? Ano nang balita sa'yo? Kamusta ka naman, Barbie? Tagal mong walang paramdam ha, talanding to. Ano na nangyayari sa'yo?
Eto, problemado. Ang dami ko kasing bills na hindi pa nababayaran eh. Tapos ang dami pang umaasa sa akin. Pinapaaral ko pa yung mga pamangkin ko.
Ay! May solusyon kami dyan. Ang dami kong i-offer sa'yo.
Ano naman yan? Baka naman hindi ko kayanin yung iaalok nyo ah.
Hindi yan, kayang-kaya mo yan. Ang ganda mong yan, sexy.
Nakakakaba naman yan. Ano ba naman kasi yan?
Ano ba? Mag-i-entertain ka lang ng foreigner.
Sigurado ba kayo dyan? Baka naman ikapahama ko yan ah.
Hindi yan.
Ano ka? Safe ka dito. Kami pa.
Safe. Wala ka bang tiwala sa amin?
Meron naman. Kaso, syempre, nag-aalanganin din naman kasi ako. Gusto ko kasi marangal.
Ano ba yan? Marangal. Wala ka na nga pambayad sa mga bills mo, sa kuryente, sa ilaw. Tapos gusto mo pa marangal? O M G!
Eh, paano?
Ayun nga.
Ayun nga, may irereto kami sa yung foreigner. Alam mo ba, gwapo, yummy!
Masasagot lahat ng problema mo. Isang gabi lang, be.
Yes, one night stand lang. Problema mo, syupin na.
Siya, sige na. Tatawagan ko na lang kayo kapag napag-isipan ko na na maayos.
Sige, bes, ha? Tawagan mo kami, ha?
Alis na kami ha.
Alis na kami.
Tawagan mo kami agad.
Ingat, ingat kayo.
Bye! Besh, pupusta ako, G G yan. Tingnan mo naman kanina, hirap na hirap oh.
Kaya nga, eh. Ang dami ko pa namang i-offer sa kanya. Maganda, sexy, malaki ang... Mm.
Mm.
Wala na akong makitang ibang paraan para maresolbohan ko tong problema ko. I-text ko na kaya si Bubbles tsaka si Lemon. Sige na nga.
Uy, ito na pala oh. Gin na nga.
Sabi sa'yo eh.
O ano, tara, puntahan na natin.
Let's go.
Tara.
Hi, sir.
Oh, Bubbles and Lemon.
I want you to meet our friend.
Uh, what is her name?
Her name is Barbie. She's beautiful like a Barbie. Sexy and yummy.
Oh, uh, she's hot, huh? So, uh, can you have a deal?
Of course, sir. If you pay a higher and bigger amount.
Oh, sure. Basic. I will pay you a high price. So, what's next?
Oh, ano, Barbie, galingan mo ha. Huwag mo kami papahiya dito.
Dito, huh? Sir, we will wait for you outside, huh?
Okay.
Bye.
Bye.
Come on, sexy lady. Let's get it on. Oh, are you okay?
I'm okay.
Don't be afraid. Just feel at home. And come on, let's go upstairs. Come on, come inside. Don't be afraid. I won't bite you and I will bring you to heaven. Come on. Hello, sexy girl. Thank you for your uh, best performance. This is your money. Oh, don't cry. Is it hurt?
No.
Uh, I'm just... I'm just take it slowly. I'm sorry, huh?
Thank you, sir.
Hopefully, uh, can we have an enjoy the night in another? Are you okay?
I, I'm okay, sir.
Don't cry. You want some uh, tea? Anything?
No. Thank you po.
Okay. Hopefully, let's meet again. Huh? Thank you. Thank you.
Thank you, sir.
Uh, thank you, sexy lady. Come again, huh? Hmm?
Yes, sir.
Take care.
Ano, bes? Kamusta?
Masarap ba?
Ang yummy nung ano nung ah, AFAM na yun. Nakamagkano tayo?
Malaki ba yan? Pahati naman kami.
Mali to.
Ano ba yan?
Maling-mali.
Hindi yan mali, bes. Naka, oo, nakamalaking pera ka nga eh.
Tama lang yan. Mm-mm.
Wala namang makakaalam. Tara na. Tara na.
Tara na.
Makapagpahinga ka na.
Barbie!
Kuya.
Umamin ka nga sa akin? Ha? Totoo ba yung narinig ko sa may labasan na binenta mo ang puri mo? Para saan? Sa kakarampot na halaga? Barbie naman! Nag-iisip ka ba ng tama?
Kuya, may sarili ka ng pamilya. Alangang umasa pa ako sa'yo. Kita mo naman di ba yung sitwasyon? Tayo na lang ay nagtutulungan. Pero pag humingi ako sa'yo ng tulong, oo, nagbibigay ka pero hindi sapat.
Alam mo, sa tingin mo, tama yung iniisip mo, ha? Barbie, magkapatid tayo. Kung anong problema mo, sabihin mo sa akin. Oo, may pamilya ako. Pero isipin mo, pamilya din kita. At pinangako ko sa mga magulang natin bago sila mamatay, na ako mangangalaga sa'yo.
Yun na nga eh. Nagtapos ka ng pag-aaral, ako hindi. Saan ako makakakuha ng matinong trabaho? Yun na lang iniisip ko para, para makabayad ako sa mga utang ko. Sa bill sa bahay.
Alam mo, Barbie, maraming trabaho dyan. Maraming trabaho na marangal na pwede mong pagtrabahuhan. Mag-service crew ka. Sa office. Bakit? Ibenta mo sarili mo? Tama ba yun? Ha? Barbie naman eh. Kung may problema ka, sabihin mo sa akin, ha?
Sorry, kuya. Hindi na mauulit.
Talagang hindi na maulit. Tawarin mo, kuya, nagalit ako sa'yo. Ito pakakatandaan mo, Barbie, ha? Tayo na ng dalawa dito sa mundong to. Sino pa ba magtutulungan tayong dalawa? Nalungkot lang ako kasi kailangan mong ibenta sarili mo para sa... Para sa kakarampot na halaga, mabayaran lang ang utang mo. Mabayaran ang mga bills mo. Barbie naman eh. Nandito naman ako eh. Nandito si kuya.
Magiging lesson na to sa akin, kuya. Hindi na talaga mauulit, promise. Sa susunod, lalapit na ako sa'yo.
Hindi na talaga.
Hindi na ako aasa sa iba. Hindi na ako sasama sa mga kaibigan kong alam kong makakapagpahamak sa akin.
Barbie, ayusin mo ang buhay mo. Ha? Patawarin mo na ang sarili mo sa nagawa mo. Nakikita ko sa mga mukha mo na nasasaktan ka. Pakatandaan mo, sa lahat ng problema, may solusyon. At hindi solusyon na ibenta mo ang sarili mo. Hindi solusyon na gumawa ka ng masama. Pumili ka ng mga kaibigan mo na sasamahan mo. Kasi yung mga kaibigan mo ngayon, ginagamit ka lang nila. Tulungan kita kung ano man ang problema mo, ha? Tahan na. Tahan sa may loob. Umorder ako ng pagkain. Kumain na tayo.